Hindi ka ba makapag-upload ng video sa FB Reels mo? Baka ito ang dahilan. Hello po sa inyong lahat. Meron lang po sana akong gustong i-share. Hindi po kasi ako makapag-upload ng aking FB Reels. So ang ginawa ko, nanood po tayo ng tutorial sa YouTube. Ayun nga, ayon sa ating unang napanood, kailangan daw natin mag-download ng phone cleaner. So yun, dinownload po natin siya kasi baka daw po kailangan lang natin maglinis ng ating mga files like videos, images, at kung ano-ano pa po. And then, nung ginawa po natin yun, tinry po natin ulit mag-upload sa ating FB Reels. At sa kasamaang palad, hindi pa rin po ako nakapag-upload. So, ang ginawa po natin, nanood po ulit tayo ng another video tutorial sa YouTube. Meron po akong isang napanood doon na napakasimple lang po ng kanyang pinagawa. Ang sabi po sa video, tingnan daw po natin ang ating Play Store. Baka daw po kailangan lang natin i-update ang ating Facebook. So, ang ginawa po natin, in-update po natin ang ating Facebook. And then, ganun lang po kadali. After po natin i-update ang ating Facebook, nakapag-upload na po tayo ng ating FB Reels. O diba, stress-free na po tayo? Sana po nakatulong po ang aking munting video. Maraming salamat po sa panonood.